Meron na lamang tayo labing tatlong minuto bago mag alas sais ng umaga. Nagkilos protesta po grupo ng mga Pilipino worker sa Amerika at umabot ng apat na oras ang kilos protesta doon sa mga Philip, uh, Filipino Workers Center. At uh, pinangunahan po niya ng naturang grupo. Ito po ay dahil na rin po doon sa pagpigil, uh, hangarin ipigilan ang deportasyon ng Administrasyon Trump sa mga immigrants diyan po sa Estados Unidos. Makakausap po natin ang ating pong Philippine Ambassador to the United States, kaugnay po ng immigration policy na yan ng Trump administration. We have Ambassador Jose Manuel Babe Romualdez. Ambassador Babe, kumusta na ho kayo? Uh, Ambassador Romualdez, si Orly Trinidad po ito.
Hey, okay lang.
Kumusta na kayo, Ambassador?
Good morning. Good morning, Orly. Uh,
Uh, wala pa naman kumakatok sa inyong pintuan at uh, sinasabing meron kaming naaresto mga Pilipino, pababalikan namin ng Pilipinas dahil sa mainit na protesta nitong mga nakalipas na araw, uh, lalo na sa California, Ambassador?
well, definitely, uh, nandyan yung ating mga consuls at uh, they're on alert at uh, kung sino man ang lumapit sa atin dyan, sa konsulado natin, handa naman tayong tumulong, ano, whatever it is that we can do to help them.
Okay, parang na, meron bang ano, tama ba naririnig namin mga reportahe sa mga international news na napaka-unfair yung mga ginagawa ng mga immigration uh, uh, officer, yung, yung I C E o I C E dyan sa Amerika, at merong mga Pilipino na hubang kabilang sa kanilang mga inaresto at sinasagawa po ang uh, immigration uh, uh, investigation, uh, trial, uh, Ambassador?
Well, so far, wala pa namang uh, kami nakukuha ang report. Pero nandyan nga yung ating konsulado at uh, sila ay nakatutok dyan. Uh, tinitingnan nila kung sino ang... Uh, kung, right now, ayaw magbigay ng information sa atin siyempre yung immigration at uh, they're still confirming it kung ano, kung sino man dyan ang uh, there are uh, Filipinos that have been arrested or are uh, already in detention.
Mm-mm.
So, uh, hindi pa, wala pang uh, binibigay sa atin na report yung ating konsulado dyan, si Consul General Adel Cruz.
Mm-mm.
Pero nakatutok siya ngayon dyan sa Los Angeles.
Okay, bukod sa Los Angeles, may mga lugar pa ba nababalitaan po tayo ng mga kalintulad din pong pagkilos, uh, Ambassador?
Well, meron, meron naman. Sa, sa, uh, lahat ka, almost uh, in all fifty states, meron nga, meron nga sila mga demonstration, no?
Oo. Mm-mm.
So, marami, <laughs> meron tayong Pilipino in almost every fifth, and, and almost every state dito sa Estados Unidos. So, yung jurisdiction namin dito sa Washington D C, yung uh, Florida, at saka yung sa other areas dito sa malapit sa sa Virginia, sa may sa may yung uh, ano tawag dito, diyan sa may uh, malapit sa sa North Carolina at Virginia Beach, yan ang mga jurisdiction namin.
Mm-mm.
So we're, we're na, na, nakatutok naman yung ating Consul General si Donna Rodriguez.
Okay, may ano ba? May nababalitaan ba tayo na talagang hahantong ito sa mas malawakan pa? Ano bang assessment ninyo? Ano bang napag-uusapan sa mga diplomatic community dyan po sa U S?
Well, alam mo, uh, uh, sinabi ko nga uh, since uh, day one or even before November five, uh, naririnig na nakausap ko na yung mga kaibigan natin that were in the Trump administration na talagang yan ang number one na nasa list ng uh, Trump administration to go after the illegal uh, uh, immigrants or illegal uh, people who have come to the United States.
Aha.
Uh, on top of the line nila, siyempre yung mga may criminal uh, record or yung mga criminals that have been uh, supposedly brought here to the U S. Tapos yung next in line nila, yung mga yung mga talagang illegal na pumasok dito sa southern border. At yung third uh, line, yung mga pumasok dito as tourist visas. Diyan, marami tayong mga Pilipinong mga nakapasok dito na hindi na umalis. Ano?
Mm-mm.
So, yan ang that level ngayon. Pero uh, we're still confident na hindi naman sila, iba naman yung trato sa, sa, sa mga those that have come in legally. At uh, they're just, uh, kaya nga sinasabi namin, kung talagang wala na silang uh, pag-asa magkaroon ng legal path, they, it's better to self-deport. Mas magaan ang nangyari sa kanila. In fact, tutulungan pa nga sila ng U S government. Bibigyan sila ng one thousand dollars allowance at kung wala silang pasahe, babayaran yung pasahe.
Mm-mm.
Pero handa rin tayong tumulong dahil meron tayong uh, assistance to nationals na makatulong sa kanila uh, para makauwi sila.
Wala pa naman tayong uh, mga kababayan na tinutulungan ngayon na makauwi dahil nga illegal ang pag, uh, pananatili dyan sa Amerika sa, sa, sa mga puntong ito.
Mer- mer- meron naman. Meron naman sa San Francisco at sa Los Angeles. Meron na tayo natulungan na umuwi sa Manila o sa Pilipinas.
Mm-hmm. Mga ilan po ito? Marami ba ito, Ambassador? O mabibilang sa kamay?
Hindi naman gano'n. Hindi naman. Mga, we, we're probably uh, anywhere between eighty to a hundred uh, na tinulungan natin. Some of them, uh, natulungan natin na that they were able to simply prepare to go home, pero they went on their own na lang.
Siya nga pala, habang pinapanood ko yung mga video clip dyan sa tulad ng sinabi niyo, iba't ibang lugar sa Amerika na nagsasagawa ng kalintulad na kilos protesta, mukhang malaki nga ito. Mukhang malaki ba itong bigat uh, uh, hadlang sa nais na mangyari ng, ng uh, Pangulong uh, Donald Trump, uh, Ambassador?
Well, uh, sinabi naman ng gobyerno dito na handa sila sa mga ganyan na demonstration. Basta peaceful, hindi nila hindi nila arestuin yung mga tao. Pero pag uh, medyo nagugulo na, eh, dyan magkakaroon ng uh, maraming arrest, no?
Mm-hmm.
Pero eh, uh, ganun pa man, we're still uh, tinitingnan lang natin at pinomonitor natin. Basta kung, kung meron mga Pilipino dyan na inaresto, uh, nandyan tayo handang tumulong sa kanila. Uh, in fact, uh, baka next week, pag may meeting ako sa isang mga officials dito sa Amerika at sa Washington D C, titingnan namin kung paano kami makaka, uh, find a way to be able to make uh, it easier for our citizens na kung talagang hindi na talaga sila pwede maiwan dito, we will peacefully uh, try to find a way to remove them from the United States. No? Uh, ang ayaw lang natin talaga na hindi sila ipadala sila sa third country. Yan, uh, we've been very clear na huwag naman natin ipadala sa ibang bayan dahil handa naman tayo i-accept basta't Filipino citizen.
Mm-hmm. Mm-hmm. Parang uh, hindi naman hindi naman pinupunterya Asian kasi karamihan yata sa mga nababalitaan natin kung hindi North American eh uh, Asian uh, nationals yung mga pinag-uhuli ng mga tao ng I C E.
Mostly mga, you know nga, mostly mga South Americans dahil marami rin talaga. That's the big, the big bulk na nakapasok dito to the southern border.
Mm-hmm.
Talagang galing sa South America.
May pagkakataon ba tayo siguro makipag-ugnayan directly sa mga taga-I C E, Immigration and Customs Enforcement, dahil sila yung pangunahing ahensya po rito at uh, mabigyan, linaw kung sa sistema ng panguhuli?
Well, meron, meron tayo, meron tayo, oh, meron naman, uh, meron naman tayo nakakausap dyan. Yung ating mga konsulado, uh, nakakausap naman nila at maganda naman ang relasyon natin sa kanila. Kaya nga lagi ko sinasabi, ito importante sa lahat, Orly. Kung tayo ay uh, masyado tayong uh, makikipag-away sa kanila, eh talagang hindi tayo tutulungan. Hindi tutulungan yung ating mga kababayan.
Mm.
So, kailangan yung usap. Dahil siyempre, bayan nila ito.
Opo.
Eh, yan ang kanila. That's their laws. You have to follow their laws. So, ngayon, pag, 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 maganda naman ang usapan na sa kanila, eh, binibigyan tayo ng information kung paano natin sila.
Mm.
In fact, sila pa nagsasabi kung paano natin matutulungan sila kung talagang uh, pwede pa sila maiwan. Yung gano'n, ano? Meron, meron naman mga pathways nga sinasabi ko na legal. Eh. Eh, yung, yung mga nag, uh, tumutuya sa atin na kalabanin nyo. Wala naman nangyari sa atin sa ganyan. Eh, gano'n din sa atin. Eh, naalala mo yung, yung kung kakalabanin natin yung, yung bayan na kung found guilty yung isang kababayan natin. Sa, for example, yung nangyari dyan sa, sa Singapore, yung si Flor Contemplacion na many years ago. Eh, tuloy pa rin ang nangyari dyan. Kaya, ano mo, pag you've broken the law, you've broken the law. Kaya kailangan makiusap na kung pwede na bigyan na lang ng pardon or whatever it is. It's the same thing here in a smaller way, in, in, a, in a lower way, in the sense that pag, if they have a chance to just uh, voluntarily leave, then we will, we will, we will cooperate with the authorities to find ways to be able to repatriate them back to the Philippines.
Oh, el, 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 hayaan na lang yung mga mamamayan nila tumuligsa sa gobyerno nila. <laughs> Oh, hayaan na lang.
Something like that. Ngayon, yung, uh, pero meron naman tayong mga volunteer lawyers na, na, na ngayon, na, in fact, nag, uh, nagpirmahan na kami the other day, yung isang uh, association of lawyers dito.
Opo.
Handa silang tumulong sa ating mga kababayan na kung pwede silang matulungan to find a legal way to stay here.
Mm, okay, Ambassador, maraming maraming salamat. Siya nga pala, may mga nakakausap ba kayo diplomatic community dyan? Kinukumusta itong Pilipinas, lalo na dito sa mga uh, pangunahing issue dito sa ating bansa? Okay naman?
Well, okay naman lahat.
Ayan.
I don't think there's anything. Uh, yung mga issue na, yung issue natin dyan sa Pilipinas, uh, yan is uh, local yan. Uh, dapat, oh.
Alright. Sige. Ambassador, ako'y nagpapasalamat sa ulitin, sir, ha? At kung meron tayong mapaparating sa mga kapuso natin, mga, kap- mga kaanak siguro ng mga tatrabaho dyan sa Estados Unidos, makikipag-ugnayan po muli kami sa inyo. Maraming salamat, Ambassador Babe. Thank you po.
Anytime. Okay, thank you, Orly. Thank you. Salamat rin.
Uh, U S uh, Philippine Ambassador to U S, Jose Manuel Babe Romualdez, mga kapuso, ang inyo pong uh, napakinggan.
Buena Manong Balita.